Good morning guys, ayan, update po tayo sa Lanzones farming. Ayan. So andito po tayo sa Lanzones farming again. Longkong po to. Ayan guys, ipiplex lang natin tong ano, puno ng lanzones ha. So kita nyo yan, nakaliter Y. Ayan. So doble yung puno or triple pa. So sa palagay ko, apat pa yung naging puno nito. Ayan oh. Dahil yung sanga sa ilalim, ayun, naging ano. So ipinagdikit-dikit yan para maging isang puno. Pero ayan oh, kita nyo naman. So kakaunti lang raw naging bunga ngayon. Medyo masilaw nga lang guys. Ayan. Titingnan natin dito, ayan. Ayun. Ayan, ganyan kakapal yung bunga ngayon ng longkong. At kita nyo sa malayo guys, yung puno niya, ayan oh. Dinikit-dikit yan para maging isang puno. Para mas matibay sa bagyo. Ayan. Ang daming bunga oh. Sabi nung may-ari kasi mas kakaunti yung ibinunga ngayon. Di tulad nung nakaraang taon. Ayan. Titingnan natin guys ha. Ayan, kasama ko si Mrs. Kita nyo guys no, ayan. Ilang puno yung ginamit dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bali 7 no. Ayan. Yung original nasa gitna. Ayan. Pero hindi pa siya namumunga. Bata pa siya. Hindi ko alam kung ilang taon na to. Yung rambutan din guys, ganon din. Ayan. So pinagdikit din. Oh. Nakalitir yung puno ng rambutan. Ayan. Ayan, yung bunga ng mga rambutan. Oh. Ito guys, ang pinakamarami. Yung pinakamaraming puno, oh. Ang ilang puno to. <laughs> Halos. Kumbaga titingnan natin yung sa mga ano, yung mga bonsai, no, parang ganito, yung exposed root. <laughs> Parang exposed root yung nangyari sa puno ng lanzones. Kita nyo yan, oh. <laughs> Ilang puno yan, oh. Bibilangin natin, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na puno yan. Ha, 11 yan, oh. Dami yan.
Oh. Pero isang puno lang yan. 11 na puno yung ano, yung ibinaon dyan para maging isang puno. Pinagdikit-dikit yan guys, oh. Ayan. So ganda tingnan, di ba? Parang exposed root yung nangyari sa lanzones. Parang bonsai. Ayan. So, titingnan naman natin to. Ayan. Yung bagong namumunga pa lang. Ayan. Kapag bagong namumunga lang guys, ganito. Ang nangyayari, eh, batibot yung nangyayari dito. Ayan, oh. Maliliit pa siya, dilaw na. Sobrang liit talaga, oh. Hindi mo siya pwedeng kainin. Ayan, oh. So, nagsisimula pa lang siya. Minsan kasi hindi naman pare-parehas. Hindi naman pare-parehas. Pag unang bunga, malalaki din naman kaagad. Ayan, bihira yung ano, bihira yung ganon. Ganitong ano, batibot. Ayan. Ayan, oh. So, titingnan natin itong isang puno ulit dito guys, may bunga. Pero, nagsisimula na rin maninilaw. Ayan. Oh. Hoy! Mauwi ka na? Oh, sige, mamaya. <laughs> Mamaya, mag-video pa lang ako, mag-video pa. <laughs> Ayan, oh, kita nyo, ilang puno din yan, oh.
Panay-panay sanang ganyan, maganda-ganda man din.
Oh.
Tan, tana!
Ayan, oh. So, napakaganda guys pag yung puno niya pinagdikit natin para mas matibay, mas maganda tingnan. Ayan. So yun guys, sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po ang channel ko. Ayan, George Manato po. Pakishare na lang po at paki-comment. Ayan. Pakipindot na rin po ng notification bell para maging updated kayo sa lahat ating mga gagawin na video dito sa YouTube. Ayan. At mapapanood niyo rin guys to sa FB natin. Ayan, sa Facebook. Kung ano yung pinopost natin sa YouTube, ganun din po sa Facebook. Ayan. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.